Yan oh, may ibon oh. Kalapati. Tingin sa'yo isang putik, larawang mo'y nilalait. Yan oh. Dali na yan. Alright. Uy, dalawa na sila. Lalaki ito. Ano? Delikado ka ngayon dyan. Lumipad ka na. Oh, oh, oh. Yan oh. Nanliligaw. Saan na pumunta yan? Kaya pala dito sa amin, nilagyan ng screen. Ganyan oh, may screen oh, sa bintana. Para hindi bahayan ng ibon. Idol oh. Balot na balot tayo ngayon kasi sobrang lamig na ngayon. Ang lamig. Andun sa taas. Zoom. May zoom kaya ito? Wala, walang zoom. Ayan siya. Alright. Ibong Adarna. Sana isa? Wala ning isa. Ayan oh. Kalapati. Ganda sa galagaan to kaso lang mahirap linisin tayo niyan eh. Hey, hey, hey! Where go, where go? Dance, dance! Ano. Alaga kasi may mga Pilipino kasi dyan eh. Oh, baliktad kami natin. Ano.
Alright. Yun lang mga idol. Yung cellphone ko na isa, nabasag. Nabasag yun kasi nilagay ko dito. Tapos may dumaan na ibon, tinalunan ko. Ayun, nahulog cellphone, nabasag. Bago kasi ito yung cellphone na to. Tatlong hulog. Pinay-utang ako ng kasama kong Indiano. Yun. Pabili tayo ng bagong cellphone sa wala sa oras. Bihira naman yan. Kasama rin sa trabaho yan. Yan. Ikot ko kayo sa bilya namin. Sinampay na yan. May ibang lahi ano. Yan. Alright.